Yo, what's up mga Lods? Ito at madaling araw na po. Gusto ko lang po kayong i-update kung ano po ang naging kaganapan. Kasi nakita po natin mga Lodi, nag-post po si Kitty Duterte, anak po ni Tatay Duterte, na ito po mga Lodi, no. Posible daw po makauwi na si Tatay Duterte nang walang kaso. Sabi po ni Attorney Harry Roque, nandun po siya sa Hague. At ito nga po yung kanyang uh, patunay na posible nga daw po makauwi si Tatay Duterte na wala na pong kaso dito po sa ating bansa, mga Lodi. Pakinggan niyo po mga Lodi ah, at lilinawin ko lang po, galing po ito kay Attorney Harry Roque. In-interview po siya ng ating mga kababayan. Ito po at pakinggan niyo po mabuti.
You are a previous uh, member of, of the Council of the I C C before, right?
He's not scripted.
Hanggang ngayon.
Okay.
Ngayon!
Until now.
Sir, pwede po bang ma- makasuhan yung nag-violate ng, nag-violate ng Rule fifty-nine ng...
Until now, he's one of the lawyer now.
Gusto ko muna maiuwi ang presidente.
Yun!
Matagal masyado, attorney.
Gusto ko muna maiuwi ang presidente.
Yeah, matagal masyado.
And ano pong mangyayari sa kanya, attorney, pag maiuwi siya sa Pinas?
Malaki ba, sir, malaki po ba ang chance na makauwi siya ng Pinas?
Ako'y naniniwala naman merong
Yes!
Masyado matagal ang September.
uh, pagkakataon.
Okay. Jesus' name.
Hindi, hindi namin aantayin ng September. Hingi kami ng mas maagang date para sa issue ng jurisdiction.
Malungkot dito. Malungkot sa pamilya
At
Attorney, what if kung...
niya.
saka wala nang tuyo.
Wala.
Uh, attorney, what if...
And attorney, kung maiuwi siya sa Pinas, ano pong mangyayari sa kanya?
Kawawa. Mal- malamig.
Ide-detain po ba siya sa Pinas?
Malamig.
Si, ah,
Pagkain iba.
Hindi. Ang plano namin, uwi siya at wala na siyang kaso.
yes, yes. That's what we are hoping.
Yes.
Ang dami na po naglabasan dun sa atin sa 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 kalsada. Anong masasabi niyo sa kanila? Ano mensahe niyo po sa kanila?
Ay, ipagpatuloy nila.
Anong mensahe niyo?
May pagpatuloy.
Pagpatuloy niyong ipahiwatig ang inyong saloobin.
Go!
Karapatan niyo yan!
Yes.
Totoo.
Pagpatuloy. Hanggang sa makalis.
Karapatan niyo yan!
Hanggang sa makalis yung Marcos.
Sir, sir, I, I came from Davao. Ngayon, uh, may mga pulis na nakasurrounded doon sa bahay ng mayor namin. So, anong anong say mo doon, sir?
Hindi pa ba sapat ang ginawa nila? Kinidnap nila yung tao at pinakulong dito sa Hague? Ano pa ang gusto nilang gawin?
Yes. Si Diwata!
Sir?
Gusto pa ba nila na pulbusin talaga ang lahat ng Duterte?
Ate.
At ayan mga Lodi, napakinggan nyo naman po kung ano po yung sinabi po ni Attorney Harry Roque. Magandang balita po ito para sa atin. Ang problema lang na dito mga Lodi, eh nagpost na naman po ito si Kitty Duterte na parang meron pong pagbabanta na i-raid daw po yung bahay ni Tatay Duterte. Ano pa ba ang gusto nyo? Diba mga idol? Eh, kinidnap nyo na nga yung tao at ngayon eh, gusto nyo naman i-raid ang bahay. Eto ha, advice ko lang sa mga kapulisan na sunod-sunuran dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos Junior Kung meron man kayong i-raid na bahay, yung bahay po ng Pangulo ang i-raid nyo. Baka meron kayong makuwang ebidensya doon. Napakalaking ebidensya kung sakali man. Dahil nga po yung issue po doon sa L A, hanggang ngayon po, wala pa rin pong uh, nilalabas na statement. Ito po si Bongbong Marcos Junior At hindi pa rin po natin nakikita si First Lady nang naka-live. Okay mga idol, puro mga throwback pictures na meron daw po mga event na hindi po natin alam kung nag-i-exist po ba talaga. Yan dapat ang pagtuunan nyong pansin. A B S C B N, G M A. Yan ang inyong pakatutukan. Napakalaking balita niyan kung sakali man. Kung gusto nyo napakalaking scope, yan po ang inyong uh, pag-aralan. Alamin po ninyo kung totoo po ba talaga yung bali-balita about po dyan kay First Lady na siya po'y sangkot doon sa nangyari po sa isang uh, sikat na personahe na pumanaw. Yan po mga Lodi, no, in-update ko lang po kayo kahit ako po patulog na. Pasensya na po kung ganito pa rin po yung ating uh, background dahil nga po hindi pa po dumarating yung in-order ko para po doon sa aking studio. Kasi po naglipat po ako ng aking studio, nilipat ko na po yung mga anak ko doon sa kwarto kung saan po ako nag-e-edit para po eh nakaseparate na po yung anak namin sa aming kwarto. Yan po mga idol, no. Hanggang dito lang po muna mga Lodi. Patuloy po natin suportahan ang uh, pamilya Duterte, lalong-lalo na po si Tatay Duterte at saka si V P Sara Duterte. Huwag po natin silang sukuan mga Lodi hanggang makuha po natin ang tunay na hostisya dito po sa nangyayari sa ating bansa. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.